Ay, mga kanegrang ina, good evening. Ayan. So, ngayong araw na to, Sunday, talaga namang nag-rest si Negrang Ina. At medyo talaga hindi maganda ang pakiramdam ng lola nyo. Sorry naman pati ako nakapagsumba kagabi. So, ayan, dito sa video na to, babalikan natin yung pagpa-prank nila sa akin. 'Di ba? Na talaga naman di ko matanggap na kasabwat pa si Han Mission talaga sa prank na to. At ang salarin ay ang aso naming si, ay ang pusa, sorry, sorry. Ang pusa namin si Potpot kasi noon mayroon kaming pusa si Potpot. So, siya ang salarin dito sa istorya na ang computer ay bumukas. 'Di ba? Na ako ang pinagbintangan nila. Kaya ayan, panoorin niyo to, guys. At ayan, dyan na nga po mga kanegrang ina, nag-uusap-usap sila sa plinano nilang pagpa-prank sa akin. Grabe, talaga namang wala akong kamalay-malay. Mga normal na normal ang kilos ng mga tao.
An hour later.
Doon sa may parang asukal na basa yung ano.
Ah, yung oo.
Parang maging Taysan.
Yan, bili ng wrapper. Marami na masukal dun eh.
Ay, nag-ano na sila ate?
Turo na marami asukal ko niya. Ayaw niya nga eh. Ito, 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 yung wrapper.
Tao, pinatay mo ba yung ano, PC kagabi?
Ah. Oo, sinabi ko kagabi. Hindi ko alam, ba't nakailaw pagising ko?
Nakita ko kanina bukas.
Oo, hindi. Nakita ko na yung pagising ko. Ah, ba't bukas to?
Naka-on
Pinicturean ko nga kay Noel sa pagbaba ko, nakabukas. Sabi ko, bukas pala city mo.
Hindi, bukas.
Sinend ko sa kanya bukas.
Hindi kumakalaw sa pinigitin ko.
Oo? Nakita mo sila?
Ako, hindi ako marunong magbantay.
Ay, ilan lang tayo dito.
Wala akong alam dyan, ha? Sinabi mo.
Basta ako, una ako umakyat sa kanila eh.
Madali bantay mo.
Marunong din ako magbantay.
Nakita ko sa CCTV na buksan yung headset. Ay, di ba? Nakapatong dito ang headset.
Ah.
Nakabukas.
Nalaglag ba yung headset?
Hindi, nakapatong yun.
Nakapatong pa rin.
Nakapatong pa rin.
Nakailaw nga yung headset. Kaya sabi ko, ano, bukas saka yung picture na. Bumulaga ako. Pagbaba, ay, ba't bukas to?
Dapat dalhin sa mental hospital.
Sino ba bumaba ng umaga? Na
Sino bumaba ng umaga?
Ako, nakita ko ang bukas. Kaya nga sinend ko yung picture sa kanya, bukas yung computer niya.
O baka naman, ano.
Ano ako makialam sa computer ng iba?
Sino ba sila?
Hindi, wow. Binilin ko kasi, hindi ko alam kung kanino ko binilin. Binilin ko rin yata sa'yo tsaka kay Camille tsaka sa'yo, di ba?
Tulog ako ah.
Ay, iba na yun.
Patay yung PC after umaga.
Nang umalis ka.
Kasi pagkatapos sila,
Tulog na si Mama Helen mo. Ano?
Tulog ako nung umalis ka.
umakyat na ako, pinagtanong niya ako kagabi.
Hindi ako marunong magkalikot yan.
Kayo lang naiwan dito.
Ah, oo.
Teka lang, wait lang.
Kumain ka muna bago mo.
Anong oras na sa'yo? 6 o'clock.
Ay!
Hindi ba ba hawak yan? Bago ka pumunta.
Hanapin ko lang.
Wala naman ako, sinadyan ko.
Kaya kasi pot-pot.
Biniling sa iyo ah.
Oo, sinadyan ko ah.
May pot-pot na nandito sa baba.
May password yun eh.
Ang password niya, parang ko mabubuksan niya.
Oo, may password. Kaya hindi ko pinapatay.
Sinadyan ko nga eh.
Kaya hindi nabuksan eh. Kuha nila yung password.
Pero ang nakita kong humawak sa ano, ikaw.
Oo, pinatay ko yung monitor. Pinatay ko kasi ito. Hindi ko mapatay-patay ito.
Ikaw talaga.
Pinapatay ko. Hindi ko alam kung monitor na lang pinatay ko.
Patay ang monitor.
Sabi ko, paano ba ito? Pinatay ko na lang. Hinanap ko pa yung patayan eh.
Pero hindi naman yung gabi yung pinatay ko sila.
Oh, hindi.
Pinatay ko sila, pero sinadyan ko.
Patay siya bandang 4 o'clock nung punta rito.
Nakita mo kinalikot ko ba?
Naka-off. Ayun o.
Pinatay ko lang yung monitor.
Hindi yung mga, yung anong oras yung tapos namin.
Ay, ang galing. Hanggang ganyan pala yun. Oo, kaya kita lahat.
Diba pinatay, pinatay ko.
Naka-off na siya, naka-off siya.
Diba sinadyan ko, hindi ako pwede magkamali.
Ayan. Na-stop dito.
Kaya pagbaba ko,
Pag lumapit dito, tapos
pinatay, hindi pinapatay ko dito, hindi mapatay.
hindi lumapit, tapos buksan.
Pinatay ko na lang yung monitor.
Ah, yung ano, yung pinatay ko, sinadyan ko yun, ano ko eh.
Ano?
Namatay. Yun nga talaga bago ko iwan talaga, nakapatay talaga siya.
Ano?
Eh, bakit bukas ito? Kala ko, iniwan mo ba yun?
Kasi sinadyan ko siya talaga. Diba nag-iinom pa tayo na sinadyan ko.
Ito, patay siya dito. Lilitaw na dito kung sino ano.
Ano siya ba nasa 1, 1, 1 something oh.
Wala, patay. 12 something.
Nalasing kami ni Sir.
Ayun, ayun.
Wala. Oo.
Ay, naka-shutdown na. Naka-shutdown na.
Eh, ba't bukas kaya yung monitor? Pagbaba ko.
Ang nakita ko, ito.
Hindi. Pinatay ko yung monitor.
Baka hindi napatay ng ayos.
Pinatay ko. Ko kasi nakabukas eh.
Ay, naka-shutdown siya. Hindi ko pwede magkamali kasi sinashutdown.
Pinipindot ko pa nga dito, hindi ko alam patayan.
Ito yung monitor ko.
Hindi. Pinatay ko dito, Manuel. Hindi talaga.
Hindi, papatay ko yun.
Ha? Ha? Ha?
Ha? Ha? Hotdog?
Hindi na ako bumaba kagabi. Umihi lang ako.
Sinungaling ka!
Ay, hindi. Ako na yan. Ako na yan. Ako na yan.
Ginagawa mo.
Promise. Hindi talaga.
Bukas na dito.
Pagising, ano orasan?
6 doon, 6:10. Ganun.
Basta pagbaba ko kasi dito, bukas ang monitor mo. Ay, hindi ako
Hindi, ay, hindi mo mamatay na ako. Basta dito, nandito pa lang ako.
Ayun o. Di ba biglang bukas?
Patingin.
Bukas tayo. Patay siya.
Andito pa lang ako, bukas na yung monitor, tapos inipindot ko dito, ba't hindi ko mapatay? Dito ko na lang pinatay. Pinunot na nga lang niya kanina eh. Hindi talaga.
Tapos dito, ang ganda.
Patay siya eh. Nakapatay. Hindi na bumuha.
Hindi ko nga siya alam patayin eh. Kaya kay hindi, pinagpipindot ko na eh.
Ano yun? May gumagaya ng ano?
Ewan ko, Limuel, eh.
Identity.
Promise, Limuel. Hindi talaga.
Wala, wala.
Promise.
Ano yun?
Anong oras ba ako bumangon? Tapos inipindot ko to. Sabi ko, ba't hindi mapatay? Tapos sabi ko, nakabukas ang PC mo. Tapos pinatay ko na lang yung monitor because para makapa.
Sa monitor pinapatay.
Wala. Magbalik.
Promise.
Sa monitor pinapatay.
Tayo-tayo na lang dito, dapat walang ganyan.
Ang huling ihi ko kagabi, nung itong mga ito, nandito pa.
Kasi binilin ko talaga. Pakipatay ang PC agad, di ba sabi ko?
Si Hawa nagpatay.
Kasi madaming tension sabi ko.
Oo, napatay. Nakita din sa CCTV, patay, pinatay ko.
Binunot na nga lang niya ako kanina kasi, ay, mamatay ako, Limuel. Ay, hindi talaga.
Tayo-tayo na lang kasi dito, mag-ano pa
Pero sino pinakaunang lumabas nila?
Ako.
Kamay na din.
Kaya nga nandito pa lang ako, kita ko yung mukha mo.
Pangalawa ako.
Dahil pala pinicturean ko.
Kita ko yung mukha mo.
Nung pinicturean ko ito ang bukas, pinatay ko na yung monitor. Pinalong press ko pa nga, kasi hindi ko na patayin. Dito, pinapa ako dito.
Oh, di marunong mag-ayos.
Hindi talaga. Nagsasabi ako kung ginalaw ko yan.
Sure ka? Bakit ikaw
Limuel, Limuel,
lumitaw sa CCTV?
Ay, mamatay na ako.
Mamatay ka na, mamatay ka na.
Bakit siya lumitaw sa CCTV?
Hindi talaga. <laughs> Ay, pinaprank mo ako. Ay, hindi. Hindi ako magsisinungaling, Limuel.
Prank. Eh, seryoso naman ako eh.
Ah, hindi talaga.
Tsaka nakita naman natin, bukas siya. Hindi ka nagbubukas.
Never talaga. Yun yung huling ihi ko, nandito pa sila.
Hindi, dapat hindi na mangingialam ng mga ganyan. Personal lang.
Promise, hindi ako talaga nagbubukas.
Oo, kasi binilin ko talaga kay Hao, tsaka kay Camille. Tsaka yata sa'yo, pinano ko, pakiano yung PC sabi ko.
Tulog na ako nung umalis ka, hindi ko alam.
Ay, oo, tulog na.
Tulog na ako.
Nasa mama rin.
Personal lang. Kahit ako, pagka ganyan,
Hindi talaga.
Kami lang ang nagbigising.
Promise, Limuel.
Tama na ba?
Ay, oo, sigurado ako.
Huwag mo nang hugasan.
Mamatay na ako sa COVID. Hindi talaga. Yan ang pagpipitpitan ko ng mani. Hindi talaga.
Pero may monitor.
Ito yung gano'n ko, pero
Han, pagbaba ko, sabi
Panoorin natin kasi.
panoorin na lang natin.
ko nakabukas, hindi ko alam patayin. Pinatay ko na lang ang monitor.
Panoorin mo na lang, panoorin mo.
Panoorin natin.
Panoorin natin.
Panoorin natin.
Ayoko kasi ganyan, masisira tayo sa
Oh. Hindi talaga.
Panoorin mo.
Ah.
Maliit na bagay
Panoorin niyo para makita niyo.
Never talaga akong gumalaw ng computer na may
yan.
Ayan.
computer. Hindi ako bumababa ng alas 6.
Ayan, ayan, ayan.
Kita din pala yun.
Ay, Limuel, hindi ako yan. Ay, hindi ako yan. Ha? Hala, hindi ako nangingi.
Tignan mo, panoorin mo.
Ay, <laughs>
It's a prank! Si Potpot, tignan mo! Parang palaban na rin gano'n. Pakita mo na, pakita mo na. Ayan o, kasabot na yung mga yan. Ayan o. Si Potpot, oh. Nakagaling ka na, karni. Ayan o, si Potpot, tignan tatawa. Nakatingin si Potpot. Sabot yan, kasabot yan.
Kasabwat kami nila Step.
Si How hindi pa, dapat.
Hindi ko alam yung
Alam naman yun. Pero tignan mo. Ayan, bubukasin ko. Ayun o. <laughs> Tinamaan si Potpot. Ayun, so ayan guys, sabi niya hindi na rin siya mapaprank. Ayan.
Kahit isang milyon pa ilapag mo dyan, hindi ko gagalawin yan.
Ayan o, si Potpot, oh, tignan mo, tapos aalis siya.
Nga kayo.
Si Potpot.
Nagalaw yung mouse kaya gumalaw.
Tinamaan niya to. Umakyat siya dito. Ayan o, tayo si Potpot oh.
Grabe. Kaya sabi ko talaga,
Tinamaan ka din.
hindi talaga, hindi ko nga napatay, nilolong press ko, ayaw mamatay.
Nung napanood ko to, nagulat, natawa talaga ako. Sabi ko, kasi Potpot pala na ano. Ay, tignan mo, tagal na nakatayo, oh, tignan mo.
Kaya sabi ko kanina, sabi ko, panoorin mo na lang sa CCTV kung sino. Bahala ka.
Nung wala ko na, sabi ko, alam ko si Camille, kinakabahan na din daw si Camille.
Visit kayo.
Sabi niya, eh sabi ko, maganda, dapat lahat kayo ipaprank ko. Oh, lahat dapat kayo, wala akong tatapos kahit ano. Kaya sabi ko, hindi na, kailangan may kasama to para makaset up ng camera, sabi ko.
Ikaw ah.
2 hours later.
So, ayun guys, na-prank natin si Mama Helen.
Ito mahal.
Abangan natin kung sino pa mapaprank sa susunod na videos. Mama Helen! Ah!
Gigil ako, gigil ako.
Bye guys!
Bye!
At ayan na nga po, napanood nyo ang pagpa-prank nila sa akin. So, I miss you all guys. Andyan si Limuel, andyan si How. Ayan, talaga namang na-miss namin kayo. Yan time na po yan ay nung nasa Pampanga po kami sa Guagua. Ayan kasi na ano din kami doon, na assign din kami doon kasi me as a news reporter that time. Ayan po, ano yun, panahon ng lockdown. So nakalusot po kami sa kalsada kasi kami ay merong mga papeles na kami ay media. So kaya po kami nakarating sa Pampanga.
Yun po kami nagstay doon ng 3 months. Ayan, doon naganap ang lahat. Doon ako nag-umpisa maging news reporter. Ayan, so guys, ingat kayo. Shoutout sa inyong lahat. And maraming maraming salamat guys sa patuloy na nag-subscribe sa aking YouTube channel. And please don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Medyo still not feeling well pa rin tayo today, kaya paypay nga muna guys. Ingat kayo at may paparating na bagyo. Keep safe ang lahat. Merry Christmas sa inyong lahat. Bye! Good night!